Ayan, uh, welcome po. Uh, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat mga kapatid. So ngayon po ay mag-update po tayo dito sa tinatawag nilang Friday Market or ang HARAJ dito sa bansang Kuwait o ang tinatawag na Buraotan o latagan. Ayan guys, uh, ngayon po ay uh, medyo madilim na. Uh, actually, uh, mag- mag-alas sais na ng uh, gabi. So yan, uh, maraming tao at magandang panahon, medyo malamig na, papasok na po ang winter dito sa bansang Kuwait. So yan, uh, napakasarap uh, tumingin ng mga anumang mga bagay dito sa HARAJ na tinatawag ng bansang Kuwait or kung tawagin Friday Market. So tara guys, samahan niyo po ako at uh, tumingin tayo, baka may makuha tayo, may mabili tayo at pa, pang-display sa bahay or pampasalubong or any, any kinds na uh, papakinabangan natin. Yan. Sa mga nakakaalam po, sa mga bago lamang sa aking channel, ito pong ang uh, latagan dito sa bansang Kuwait ay kumbaga ay para siyang uh, tawaran. Yan. Mayroon dito mga brand new, yan, may mga second hand. Actually, yung iba naman dito ay uh, karamihan ay uh, pinaglumaan at mga uh, pinulot lamang or nahingi ng mga nagbebenta o nag, mga nakalatag dito sa bansang Kuwait. Yes guys, mga pinaglumaan ng mga mayayamang tao o sabihin natin mga mga normal na tao dito sa bansang Kuwait. Kasi karamihan talaga dito ay uh, uh, nagpapalit sila ng mga gamit. Yan, lalo pagka uh, uh, Liberation Day or tinatawag na Kuwait Day. Yan, ang mga Kuwaiti rito ay nagpapalit po ng gamit. Yan, yan. So tara guys, uh, siksikin po ngayon dito. Ah. Uh, tumingin tayo ng ano pwede nating mabili. Mga laruan. So actually yan talagang ka aking uh, hinahanap o kung ano man. So mga imported sa mga kaibang klaseng uh, laruan may makikita rito. Kahit anong mga appliances, yan, mga pabango, yan, nakita nyo sa harap po. May mga perfume, yan, mga perfume, mga second hand, brand new, meron yan. Yan, actually, mga iba dyan, na karamihan talaga mga ano, mga genuine and legit, mga branded products. Yan. So dito sa bandang kanan, yan, may mga tools pa, yan, meron. Ang dami, ang dami makikita dito mga kapatid. So ayan, may mga cellphone charger, meron mga power bank. Ayan, ang dami nakalatag, as in talagang uh, burautan talaga rito, tawaran kung tawagin. So anyway, uh, tingnan natin kung ano makikita natin. May mga relo, uh, may pa, meron pang ano dito, ano to, ah, Speaker, yan. Marami dito speaker, yan. Yung mga original na speaker. Yan, meron pang, uh, yan, mga manika, mga laruan, ang dami, yan. Ako naman na uh, actually kung talagang uh, hinahanap natin dito mga kapatid, yung mga pampasalubong natin sa mga mga pamangkin natin sa Pinas. Yan. Anyway, meron ako nakita rito. Tingnan, tingnan, tingnan nyo guys, oh. Power. Yan, napakaganda nito. Oh. Isa siyang uh, laruan. Kakaibang laruan. Uh, di ko alam kung robot ba to or uh, remote control. So, ang ganda niya. Ang ganda niya. Oh. Oh. Ah, branded uh, Batman siya. Yan, nakita niyo. Oh. Ang ganda, panalo. Ang bigat niya. Yan, isa siyang uh, very expensive na laruan siguro to na pinaglumaan yan uh, ng uh, ng ninuman. So ayan, nakita nyo guys, oh. Uh, nabubuo yata ito or hindi, na ano lang, nagiging na-change lang siya sa sa into robot. Yan, ayan guys, oh, nakita nyo. Manalo. Ayan, may nakita pa ako dito. Ayan, uh, isa siyang uh, ano rin, uh, I think remote control. Ayan, kaya lang tanggalin gulong. Pero okay lang, uh, rubber naman yung gulong. Uh, kakabit naman. Eh, may hawak lang ako cellphone, pero kabit sana natin. Tingnan natin. Mahirap ikabit. Ayan, matigas siya. Rubber yung gulong niya. So, I think uh, remote control din to. Ayan, hindi lang natin alam kung ito ay gumagana. Eh, meron pa rito mga kapatid, ito. Ayan, ang ganda nito. So, abay, panalo guys. Ayan, isa siyang uh, drone, pero sa tubig, pwede rin sa tubig. Ayan guys, oh. Kaya lang ano, uh, ano kaya to? Totoo kayang wala yung dalawang L C niya? Wala yung dalawang L C niya. Pero hindi ko alam kung gumagana. Ayan. Napakaganda nito guys. Ayan. Pantubig yung drone niya. So I think pwede rin yatang ano, umiikot din. So hanap pa po tayo mga kapatid. Meron pa po rito. Yan, dito sa gawin ito. Yan, ang dami. Ayan, oh. Yung mga blender. Yan, ang daming namimili rito talaga. Yan, dito may nakita akong, ayan, eh, remote control din siya. Actually, eh, bago pa, oh. Nakakabit pa sa box. Sira lang yung box niya. So, hindi ko lang alam kung nasaan yung controller nito. Ayan, ang ganda rin nito. Tingnan niyo yung uh, gulong niya guys. Oh, kakaiba yung gulong niya. Rubber din siya. Pero, ano siya, naghihiwa-hiwalay. O, di ba? Panalo guys, panalong panalo. Ayan, pampasalubong, pangregalo.
Ayan.
Bye, hada shogol?
Di lang natin alam kung ito'y uh, guma- gumagana pa. Ayan eh, meron pa ako nakita dito. Actually, ito nung nakaraan sa vlog ko, may nakita akong ganito eh. Kaya lang naunahan lang ako eh, uh, nabili. May bumili. Ang ganda to, uh, umuusok yung ano niya, yung pinakatambucho niya. Ayan. Ito naman, di natin alam kung ito'y gumagana. Pero ang ganda nito guys, napakatulin. Umuusok yung, uh, may ano siya, meron siyang uh, bina, parang ano, sinasalinan yata ito ng ano, uh, alcohol ba or hindi naman yata tubig o parang tubig lang din. Ayan oh. Ang ganda nito guys. Di ko lang alam kung ito'y gumagana. So mamaya ha, babalik-balikan natin yung mga yan, mga nakita natin. Ito pa isa. Ayan. Kakaibang mga laruan dito guys oh. Oh. Nabebend po yung ano niya, yung laruan na ito. Tingnan niyo oh. Oh, di ba? Panalo. Matutuwa yung mga kababayan natin, mga lalo na mga bata sa Pilipinas, sa Pilipinas kung ito ibibili mo pampasalubong at lalo ko kung halimbawa ay gumagana. Ayan. So pwede naman ito i-testing mamaya. So ayan. Ihahatid ko lamang po sa inyo itong mga video na to. Tapos mamaya ay babalikan ko na sila. At uh, ipapatesting ko ay kung ito'y uh, nagwo-work pa. Ito rin no guys, ang ganda. Mga ano, mga branded yung mga ano, mga original yung mga laruan dito guys. Oh. Ang ganda oh. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata rito. Sa Pilipinas, yung mga gantong klaseng mga laruan, ako, bihira ka na makakita. Ayan. Talagang pili lang po dahil napakamahal. Alam niyo naman po, napaka-expensive ng mga toys sa Pilipinas. Dito mura lang. Lalo pagka halimbawa, ayan, mga second hand, yan. Ayan. So tara guys, sasamahan niyo pa po ako at uh, libutin pa natin itong uh, Haraj kung tawagin ay Friday Market dito sa bansang Kuwait. So ayan guys. So ayan, dito nga po pala guys, yan mga kapatid, dito tinetesting or uh, tinatry yung mga appliances, yung mga dikuryente. Pero may bayad po siya. Mura lang naman po yung ano, yung bayad. So dito mo dadalhin kung halimbawa may nakursunadahan kayo. Tulad po niyon yung rep na yun, uh, doon po tinesting kung gumagana. Isasaksak sa kuryente. Saglit lang naman po. May, pero may bayad siya. Uh, kaya lang mura lang. So ayan guys, uh, libutin pa po natin kung may makikita pa tayo. Ang dami, ang dami dito mga kapatid. Ang daming uh, mabibili. Ayan, ang daming tao. Oh, mga kababayan, uh, talagang uh, dagsa talaga.
Yan, sa ang daming mga nakalatag ngayon mga kapatid, hindi mo malaman kung ano ang gusto mong bilhin. So yan, libot-libot lang po muna tayo guys at uh, ako naman ay pag may nakdahan ay agad ko po itong uh, dadamputin. So tara guys, samahan niyo lamang po ako. Ayan mga kapatid, talagang nakakahilo na sa ka kahahanap natin, kakalibot natin dito. Yan, ang ganda nito remote control. Yan, ang dami. Di ba guys? Nakapalibot dito. Di mo malaman, di, di niyo malaman kung saan, saan tayo dadaan, <laughs> kung saan tayo susuot. Yan guys. Yan naman, dami mga remote control dito. Yan. Halos yan talaga mga uh, binabalik-balikan, inaabang-abangan ng mga kababayan natin dito mga kapatid. Yan, may mga accessories pa ng cellphone, mga case, yan. Ang dami. So, nakakamangha. Ito lamang po ang uh, tambayan at uh, favorite hangout, hangout po ng mga uh, ka-O F W natin mga kapatid dito sa bansang Kuwait. Ayan.
So ayan boss, mga boss, ah, libot-libot lamang po tayo. Tingin tayo kung merong, ah, mapupusuan ng aking mga mata. <laughs> Actually, napakarami. So, itutur ko lamang po kayo mga kapatid. And then, ah, after po, ayan, ayan, saka na po ako, ah, makikipagtawaran. So, ayan guys, ah, so dito sa last side guys, yan, ah, bago po natin tapusin ang video ito, yan, may nakita ko rito. Ang dami guys, pwede kayong mahiga. Ayan, oh. Mga tools, yan. Mga gamit po sa ano sa inyong sasakyan, yan. Ang dami, mga as, ahas, in puro mga bakal po ito. Mga pambukas ng mga sasakyan, yan. Mga wrench, yan, mga katala. So, yan, vice grip, yan. Ang dami guys, oh. So, yan, maraming salamat po sa inyo mga kapatid sa aking video na inyong sinamahan. Oh, so, hanggang sa muli po. God bless.